Sa patuloy na pagbabago ng pandaigdigang seguridad, muling nagiging sentro ng tensyon ang relasyon sa pagitan ng China, Israel, at Estados Unidos. Ang pag-ayaw ng China sa mga armas na nagmumula o may kaugnayan sa Israel ay isang malinaw na hakbang na nagpapakita ng pagkakaiba ng pananaw at interes sa rehiyong Asya at Gitnang Silangan. Sa kabilang banda, kumakalat naman ang mga ulat na muling balak ng Amerika na bumalik sa Afghanistan, hindi para sa laban kontra terorismo, kundi para pigilan ang lumalawak na impluwensya ng China sa rehiyon. Sa mga nagdaang taon, mabilis na lumakas ang ekonomiya at militar ng China. Sa ilalim ng estratehikong Belt and Road Initiative, mas pinalawak nito ang koneksyon sa mga bansang dating nasa ilalim ng impluwensya ng kanluran. Ngunit sa likod ng mga kasunduang ito, ramdam ng Amerika at ng mga kaalyado nito na unti-unti nang lumalakas ang kapit ng Beijing sa mga mahalagang ruta ng enerhiya at kalakalan. Ang Afghanistan, na dati sentro ng presensya ng U S forces, ay muling nakikita bilang mahalagang lokasyon sa bagong laban para sa kontrol ng rehiyonal na kapangyarihan. Ayon sa mga analista, ang pagkilos ng China laban sa mga armas ng Israel ay may dalawang pangunahing dahilan. Una, ayaw ng Beijing na magkaroon ng anumang teknolohikal na koneksyon ang Israel sa mga bansang kaaway ng China, lalo na sa mga isyu ng seguridad sa South China Sea at Taiwan. Pangalawa, nais nitong ipakita sa buong mundo na may kakayahan itong tumindig laban sa mga alyado ng Amerika, lalo na sa mga larangang may kinalaman sa teknolohiya at depensa. Para naman sa Israel, mahirap ang sitwasyon. Ang bansa ay tradisyonal na kakampi ng Estados Unidos, ngunit sa mga nakaraang taon ay sinusubukan nitong magkaroon ng balanseng relasyon sa mga bansang Asyano, kabilang na ang China. Marami sa kanilang mga kumpanyang teknolohikal at pangdepensa ang may interes na pumasok sa merkado ng China, ngunit ngayon, tila magiging limitado na ang galaw nila dahil sa bagong posisyon ng Beijing. Ang Estados Unidos, sa kabilang banda, ay patuloy na naghahanap ng paraan para mapigilan ang paglawak ng impluwensya ng China sa Gitnang Asya. Ang pagbabalik sa Afghanistan, ayon sa ilang ulat, ay bahagi ng mas malaking estratehiya upang makakuha muli ng kontrol sa mga rehiyong mayaman sa likas na yaman, kabilang na ang lithium, rare earth elements, at iba pang mahahalagang mineral na ginagamit sa modernong teknolohiya. Kung makokontrol ng China ang mga ito, mas magiging dominante ito sa pandaigdigang supply chain ng teknolohiya, mula sa microchips hanggang sa mga electric vehicle. Maraming eksperto ang nagsasabi na ang tinatawag na Cold War two point oh ay hindi na umiikot sa ideolohiya, kundi sa teknolohiya at ekonomiya.
Ang mga bansa ay hindi na naglalaban sa pamamagitan ng armas lamang, kundi sa pamamagitan ng kontrol sa mga resources at mga merkado. Kaya't ang pagbabalik ng Amerika sa Afghanistan ay hindi simpleng military move, kundi bahagi ng isang masalimuot na geopolitical chess game laban sa China. Sa loob naman ng Afghanistan, nagbago na ang balanse ng kapangyarihan. Simula nang umalis ang U S forces noong twenty twenty-one, lumakas ang impluwensya ng Taliban. Ngunit ang grupong ito ay unti-unti ring nakikipag-ugnayan sa China, kapalit ng mga proyektong pang-imprastruktura at tulong pinansyal. Kaya't kung muling babalik ang Amerika, tiyak na magkakaroon ng panibagong tensyon, hindi lang militar, kundi politikal din. Ayon sa mga tagamasid, ang China ay tahimik ngunit epektibong nagpapalawak ng presensya nito sa Afghanistan sa pamamagitan ng mga kasunduang pang-ekonomiya. Isa sa mga pangunahing layunin nito ay makuha ang akses sa mga mina ng copper at lithium na matatagpuan sa bansa. Kung sakaling matagumpay itong magawa, maaari nitong baguhin ang pandaigdigang merkado ng enerhiya at teknolohiya. Ito ang dahilan kung bakit hindi kayang ipagsawalang bahala ng Amerika ang mga hakbang ng China sa rehiyon. Sa kabila nito, nananatiling matatag ang posisyon ng Washington. Ayon sa ilang ulat, nagtatag ang U S ng mga bagong alyansa sa rehiyon, kabilang ang mga bansang gaya ng India at Pakistan, upang mapanatili ang balanseng kapangyarihan. Ang mga base militar sa Gitnang Silangan at Timog Asya ay patuloy na pinapaigting bilang bahagi ng paghahanda sakaling sumiklab ang panibagong tensyon. Sa ganitong sitwasyon, malinaw na ang labanan ay hindi lang para sa teritoryo kundi para sa impluwensya at kontrol sa kinabukasan ng teknolohiya. Ang desisyon ng China na iwasan ang mga armas na may kaugnayan sa Israel ay nagpapakita ng mas malalim na estratehiya, ang pagdistansya mula sa mga alyado ng Amerika habang pinatitibay ang sarili nitong network ng mga kakampi tulad ng Russia, Iran, at North Korea. Ang tanong ngayon, hanggang saan aabot ang labang ito? Kung muling babalik ang Amerika sa Afghanistan, tiyak na magkakaroon ng domino effect sa buong rehiyon. Maaaring magbago ang balanse ng kapangyarihan sa Asya, at posibleng maapektuhan pati ang ekonomiya ng buong mundo. Sa huli, malinaw na ang kasalukuyang mga pangyayari ay hindi lamang tungkol sa mga armas o alyansa. Ito ay tunggalian ng kapangyarihan, interes, at kontrol sa mga susunod na dekada. Ang bawat hakbang ng China, Israel, at Amerika ay bahagi ng isang masalimuot na laro, isang larong magtatakda kung sino ang mangunguna sa bagong yugto ng pandaigdigang kapangyarihan.